Ayan mga kaGiGiL, nagpapakulo ako ng ano, no? Chicken breast. Gagawa tayo ng chicken nuggets para kay Athena. Ayan, maglalagay lang tayo ng konting crispy fry, harina, at isang egg. Malinis na kamay, mix lang po natin, ano? Yan. Yan. Okay. Lagyan na natin ating chicken nuggets. Fry na po natin ating chicken nuggets. Siguro po mga 2 to 5 minutes on each side lang yan, ano? Balik na rin na natin. Yan. 3 minutes na lang sa kabilang side. Okay na ating chicken nuggets. Ayan, luto na po ang ating chicken nuggets. Uy, Diyos ko, ang sarap. Kain na tayo mga kaGiGiL.